Well, advice siguro from Sir Ogie is, yung tumatatak talaga sa akin is always be patient. Like, the industry is hard, it's not easy. So, it really takes time to build a career, to build you. Kung sino man ang ipapakita mo sa tao, and for them to see you, kung sino ka man. So, it's always about to be patient and to always do your best kung anong ginagawa mo. So, yun.
Yung pinagbabawal. Jowa.
Pinagbabawal? Parang wala naman po siyang pinagbabawal sa akin. Wala naman po siyang pinagbabawal.
Okay. Ano, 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 ano?
<laughs> Wala ka naman po pinagbabawal, di ba?
Wala, wala, wala.
Wala.
At saka alam mo, feeling ko lang ah, di ko lang alam kung ano, feeling ko napakadisiplinado nito eh. Kasi sasabihin niya sa chat group, nakauwi na ako, eh alas diyes pa lang yun. So, alam mo nandun lang siya sa bahay, di ba? Hindi ko alam kung gumigimik. Um, minsan ini-invite namin siya sa mga shows ko, so dun lang siya nagpupuyat. But it seems that he, uh, he, di siya gumigimik, eh, hindi siya magimik eh. So, may disiplina sa katawan. Um, mukhang ma- ma-workout ka ba? Hindi ko alam.
Yes po.
O, ma-workout pala siya. Sabi ko, may, may gym ka ba? Meron pala siya sa, sa, sa condo nila.
Yeah. Sa condo lang po. Yeah.
Oo, so.
Tapos.